So good day, mga kapurinarya. So welcome back to my channel. For today's video, mga kapurinarya, ay sasagot po tayo ng comment po ng ating subscriber, no. So meron pong nag-chat po sa akin at nagtanong kung paano daw ako nag-start sa ganitong trabaho, mga kapurinarya. At ano daw yung pipiding ibigay ko ng mga tips, no, sa mga nag-start pa lang or bago pa lang sa ganitong industry, no, ganito na business, no. So yun na, mga kapurinarya, no. So balikan ko lang yung mga first year ko dito sa pagtatrabaho, no. Sa nung una, nang hindi pa ako naka trabaho ng ganitong mga sa funeral, mga kapurinarya, natatakot talaga ako, no, na magtingin ng patay, no. Natatakot ako na kahit magtumingin lang sa kabaong, mga kapurinarya. So natatakot talaga ako. Experience ko yung bata pa ako, ayaw ko talagang tumingin ng kabaong, mga kapurinarya, kasi ang tingin ko parang kapag tingin ako ng kabaong pagdating ng gabi, no, nang matutulog na ako, para akong mananaginip ng kabaong, no. So and then ayaw ko din tumingin ng patay, no, sa pag may burol sa amin, ayaw kong tinitingnan yung patay kasi sa isip ko, sa panaginip ko, baka makita ko siya o kaya parang ang feeling ko nandiyan lang siya sa tabi ko, no, sa medyo part na mga madilim, tingin ko parang nandun siya nakatayo. Yun yung thinking ko noon, mga kapurinarya, kaya takot na takot talaga ako pagdating sa mga ganyan, no, na mga trabaho. Yun yung pag-start ng pagtrabaho ko dito sa funeral, no, nang nag-asawa na ako, mga kapurinarya, kasi ang asawa ko po, ang family business po nila is funeral. So yun, pagtapos ng kasal po namin, sinabihan kami ng kanyang kuya na kami daw ay magmamanage ng isang branch nila, no, dito sa Davao del Norte, no, sa Carmen na funeral. So sa isip-isip ko, Takot ako sa ganitong mga trabaho, sa ganitong klaseng sistema. Sabi ko, kakayanin ko ba to, no? Kung di ba ako matatakot nito. So sa awa man ng Panginoon, sa awa ng Diyos at sa tulong ng Panginoon, no, nilakasan ko talaga yung loob ko, mga ka funeraria, no? Nung una, natatakot talaga ako na humawak ng patay. Natatakot ako na humawak ng kabaong. Kahit na tumingin ako ng morgue noon, nung una ko talaga sa pagtatrabaho, ayaw ko talagang pumasok sa morgue, no? Kasi natatakot talaga ako, no? Kasi parang ang nasa isip ko, parang may tumitingin sa iyo sa morgue. So yun, hanggang sa na-realize hanggang sa nasanay na ako at natanto-tanto ko pala, nasa isip ko lang pala yun lahat, no, ng mga takot. Yun nga, hanggang sa nasanay na ako, no? So yun, so sa pag-start ko dito, kasi wala pa akong alam sa trabaho. So yung unang trabaho ko, mga ka funeraria, ay tagkuha ng patay at tag-deliver ng patay. Yun, helper muna ako, no? Naging helper muna ako. So wala pa kasi ako alam, hindi pa ako marunong mag-drive, hindi pa ako marunong mag-lining ng mga kabaong, hindi pa ako marunong magpanday, magpintura. So wala, nothing talaga, wala pa akong alam. Zero pa talaga yung knowledge ko about sa funeral. So at yun, inaral ko talaga mabuti, no? Hindi ako marunong mag-drive ng sasakyan. Nagpaturo din ako paano magpanday ng kabaong, paano mag-lining ng kabaong, paano magpintura ng kabaong. So yun. At lahat ng mga proseso, no, na about sa funeral, kung paano patakbuhin ang funeral, inaral ko talaga. No, wala po talaga akong knowledge about sa funeral, but sa tulong ng Panginoon at sinipagan talaga natin nung kumbaga ginawa ko talaga yung best ko, no, kung para paano patakbuhin ang funeral, kung paano siya gumalaw, kung ano ang dapat gawin, mga protocol, kasi sa funeral po marami pong marami kang dapat asikasuhin at dapat tandaan kasi ang funeral po ay hindi po basta-basta na business lang.
Kasi ito po'y related sa lahat ng aspeto, no? Ma individual man o ma-government man, malaki po yung papel ng funeral sa isang lugar, no? Sa mga cases, sa mga crimes, sa mga kahit anong mga klase na kung ano, kahit anong klase ng mga situation ba, basta namamatay, may namatay, so involved talaga yung funeral. So malaki po yung papel na ginagampanan ng funeral sa isang lugar. So dapat po alam po natin anong mga basic at ano po yung dapat nating tandaan, no, sa pag-handle ng ganitong klaseng business. Yun, at sa awa ng Diyos, no, nasanay po tayo, no, sa pag hanggang sa tumaas po yung ranggo ko, naging driver ako hanggang sa na alam ko na kung paano patakbuhin ang isang business. So yun na paano magpanday, paano magpintura, paano maglining ng mga kabaong, at paano i-manage ang isang business na ng funeral. So nag-start pala ako sa business na ito or sa ganitong klaseng trabaho 2013 po. Ako po, pero yung asawa ko po ay bata pa lang po siya, ay na-train na po siya sa ganitong trabaho. So ito kasi yung family business nila noon pa, no, sa kanila pa mga kanunuan, meron na talaga silang funeral. Ngayon, tinitrain nila kami na mga medyo bata-bata pa, no, na mga kapatid nila at mga bayaw at saka mga cousin nila. So kami pong lahat ay funeral po yung aming tinitrain sa amin, no, pang kung paano gumalaw ang isang funeral. So 2013 po ako nag-start nagtrabaho dito. So ngayon 2024 na. So tagal-tagal na rin, no, na almost mga 10 to 11 years na po, no, sa funeral. Awa ng Panginoon. So hanggang ngayon andito pa rin at nagsiserve pa rin, no, sa aming lugar, no, dito sa Davao del Norte, no. Ang mapapayo ko lang siguro sa Sa mga nag-aspire ng ganitong business, no. So wala naman talagang sekreto kung paano ang isang business para isa ay lumago or lumago. So wala po siyang sikreto, no. Ang importante lang po ay maging tapat lang po tayo sa ating ginagawa, no? At saka sipagan lang po natin sa ating mga ano man ang gusto natin ma-achieve sa ating buhay, kung ano man gusto natin marating, no, kung anong goal natin na gusto natin makamit, no, sa anong gusto natin makuha, no. Sipagan lang po natin, mga kapurinarya, no. Kung meron mang mga challenges, meron mga darating na mga trials sa isang negosyo. So normal lang po 'yan. So laban lang po tayo, mga kapurinarya, no. So hindi madali ang journey ng isang funeral kasi marami kang ma-encounter na mga problems, marami kang ma-encounter na mga testings and trials na trial and error sa isang negosyo, no? Ups and downs, no? May mga ups and downs din ang mga business. Lahat ng mga business meron ups and downs yan. Especially sa funeral. Minsan may customer, minsan wala, no? Huwag lang po tayong susuko, mga kapurinarya, no? Kung baga kung meron kang nasimulan ngayon, no, palaguin mo lang, no? Huwag ka lang susuko sa iyong sa mga plano mo, huwag kang susuko, no? Minsan masabi mo walang benta, no? Walang kita, pero okay lang 'yan, no? So kung hindi ka kikita sa ganitong sistema, ibahin mo lang ang sistema mo, but ang goal mo, wag mo lang tuloy-tuloy ka lang, mga kapurinarya, no, sa goal mo. Yun lang yung pinaka ma-advise ko, no, sa lahat ng gustong mag-business na ganito or sa yung mga nagbi-business na ng ganito. So yun ang tuloy-tuloy lang, no? Kasi wala naman talagang sikreto, no, para umasenso sa buhay, no?
Ang basta sipagan mo lang sa iyong ginagawa, galingan mo lang sa iyong ginagawa, galingan mo lang. At samahan mo ng panalangin. Yan. Pag once na manalangin po tayo sa Panginoon, bibigyan po tayo ng Panginoon ng wisdom, knowledge, understanding kung paano patakbuhin ang isang negosyo, kung paano lalago ang ating negosyo. So ang Panginoon po magbibigay po sa atin ng wisdom. Huwag po natin kalimutan yan na tayo po ay manalangin kung paano patakbuhin ang ating mga negosyo kasi walang perpekto, no, sa negosyo, walang perpekto sa ganitong trabaho, no? Basta gawin mo lang yung tama, huwag ka lang manglamang sa kapwa mo at huwag ka lang gagawa ng mga masasamang gawain, no, sa mga kumbaga mga dirty moves, no? So huwag po natin gawin yan kasi kapag once na ginawa mo yan, sigurado yung business mo talaga madadown yun talaga yan kung gagawin mo ng pag hindi mo ginawa ng tama, no? Ginawa mo mali-mali yung mga ginagawa. Okay lang na magkamali, no? Kaya tayong lahat ay subjected naman tayo na magkamali. Pero sa ating pagkakamali, gawin po natin ng lesson, gawan po natin ng paraan, no, na ang mga mali po natin sa nung una ay itama po natin. So yun lang yung mapapayo ko, no, masasabi ko sa gustong pasok ng ganitong business, no, o kaya yung nag-start na ng ganitong business, no? So kung anong plano niyo sa buhay niyo, kung anong gusto niyo, tuloy lang, tuloy-tuloy lang. At darating din ang panahon, darating din ang time na aasenso rin, no? Aasenso rin tayo. No? Hindi man bigla, but patuloy lang, patuloy sa pag pursige, no? Pagpupursige sa ating ginagawa at darating ang panahon na tayo po ay asenso, mga kapurinarya. So yun lang, mga kapurinarya, no? So I hope na nasagot po natin ang katanungan ng ating followers, no? Ang kanyang comment, mga kapurinarya. So I hope na tayo po ay may nakuha po tayo, no, na May nakuha po tayo na aral dito sa ating pinag-usapan, mga kapurinarya. And I hope na tayo po'y sabay-sabay po tayong lalago, no, sa ganitong klaseng negosyo, mga kapurinarya. So kung hindi ka pa nakapollow sa ating page, mga kapurinarya, meron po tayong Facebook page. Andito po ating Facebook page, Kapurinarya. And then meron din tayo sa YouTube, oh. Kapurinarya pa rin, no, sa YouTube, at meron din tayo sa TikTok, Kapurinarya pa rin. So salamat sa inyong mga suporta, mga kapurinarya. Salamat sa inyong walang sawang panunood. At I hope na tayo po ay nagkaroon po tayo ng kaalaman, no, sa aking shinare dito sa aking video. So wag po natin kalimutan na tayo po ay mahal ng Panginoon. So dito ko lang tatapusin ang vlog na ito and see you in the next vlog. Peace out, mga kapurinarya.